May inisyatibo po ba o kaya gagawin po ba natin na kausapin also yung ating mga uh, admin sa mga masjid, sa mga yung mga worshippers na uh, this would could be a contribution, uh, our contribution, the contribution of the commission as uh, uh, the, the N C M F on addressing yung pagtitipid ng tubig on the issue or on the uh, as as practice as uh, to address itong uh, darating na El Nino.
Uh, even before this uh, El, El Nino phenomenon, Islam has already been established that we support conservation of resources, not just in one uh, season or one uh, uh, situation.
Mm-mm.
Pero uh, bilang bahagi ng ating pakikiisa sa programa ng ating pamahalaan, especially our office is under the Office of the President, we see to it that N C M F is supportive to any move or uh, effort of the government in the preservation of our natural resources and our environment. Uh, ang ating pong tanggapan ay nakaantabay sa kung ano ang pangangailangan ng ating bansa at ng ating mga mamamayan in partnership din po ng ating mga partner agencies dahil uh, for the information of everybody, ang ang N C M F po ay isa sa mga mandato nito ay pagkakaroon ng pakikipag-ugnay at pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya.